Hi guys, good evening. Ayan, bago lang ako naka-skip. Sobrang busy. Ngayon pala ako pupunta sa ano. Magre-remit. Wala akong time talaga kanina. Kaya ngayon lang, paalam lang ako. Tapos na rin yung mga trabaho ko sa bahay. Ayan. Nilakad ko lang at malapit lang naman. Ano na rin, exercise. Hindi ako nakalabas ngayong araw eh. Dahil walang pasok ang bata. Kaya lakad lang ako para ano. Kailangan kasi yun eh. Yung makakapaglakad ka araw-araw. Lalo na at ano na. Nagkakaedad na tayo, charot. <laughs> Kakaedad talaga. Yan, malayo pa konti. <clears throat> Yung iba bago pa lang sila umuwi oh. Galing ano, day off. Day off holiday. Holiday pala. Holiday, holiday. Kung minsan mas okay na rin na hindi ano, lalabas pag holiday para walang ano, walang gastos. <laughs> Magastos talaga pag laging labas. Ayan, nakarating na rin tayo dito. Sa ano, sa left.
Just buy me a house, you know? Not that hard.
Ba yun, ito pala.
小心梯門。
Upper floor.
小心開門。
電梯下行，小心關門。電梯下行，小心關門。
Medyo madilim oh. Doon sa ano, sa may plaza. Maganay na kasi. Kaya kunti na lang yung mga ilaw.
小心開門。電梯到了。
Ayan, doon tayo pupunta sa may 7-Eleven. Magta-top up lang ako sabay sa Alipay. Tapos mamaya na lang ako sa bahay mag-send. Ayan lang muna guys. Good night.